Hoy, Periana Are, sabi din sa comment. Lods, type kita, pero ayokong may asawa na ako. Ayokong magkasala. Ayaw daw niya magkasala.
Para naman kayong kinder magbasa.
Alat dada, basta gayon siya di may asawa na, pero type ka niya at ayaw daw niya magkasala. Yun ang sinabi din eh. Oh.
Ayaw niyo magkasala. Ikalakas naman ho ng loob ninyo magko-comment ng ganyan. Hindi kayo natatakot sa inyong asawa.
Sabi mo nagkakasala ka na.
Ala, ay, nagkakasala na.
Ngayon pala nagkasala sila.
Ayan, marami na nagsasabi din eh. Ngayon pala tayo nagkakasala na kayo. Eh kung kayo magko-comment ng ganyan, eh, ipapaalam niyo muna sa inyong asawa para hindi kayo mayari. Ano ho, yun. Yun lang ang tips ko sa inyo. O, tips.
Kanina pa kita pinagmamasdan. Wala ka nang ginawa kundi bumutbot ng bumutbot di yan.
Ano naman iyan? Ano naman ang inay, pinapakita niyo ata ako'y, ano, baka sabihin ako'y makwarta.
Ano? Yan? Yan mga babaintehin na yan.
Oo, baka naman sabihin ako'y nagmamayabang ng pera.
Ah, talaga nagmamayabang para babaintehin iyan, tawarin.
Naku po. Aba, malaki na rin bagay ang 20.
Bigay bilang na ng bilang.
Ako yung nagalit pamasahe namin bukas.
Ko.
Magkano ba ito? Oh.
Naku nga, kawaawa naman.
Ito, nakakaawa. Bigay maaawa sa akin eh.
Ay, binibilang may babaintihin at ko.
Aba, malaking bagay na are. Magkano are?
Siya, lagyan mo ng tape.
15. Oh, 20 na rin are. May bagong lima.
Hindi, mabaintihin mo, ipunin mo ang pampapasko.
Tama-tama. Di pag mga garne malulutong. Yan, mga garne. Oh, tas.
Ako, ang dami pang utang sa inaanak mo.
Naku, Diyos ko.
Ayan.
Ay, nakakainaman shirt ako ha.
Kami ho ay Ay, taray na.
Asadya.
Nauhubo daw ang kanya medyas palibhasa banluwangin ata ang suot.
Ay, nadala ng pabalik. <laughs> Hindi ha. Kahit katinginan.
Kami ho ay magla-live para sa Neo Empire. Ayan, naririnig na ho ata kami. Tama kaya ang aming tinatahak. Bigla ho niyang inaayos ang kanyang medyas. Ayan.
Eh, alangan ay nayapakan ako.
Don't talk when your mouth is full. <laughs> Ay?
Busy daw po ang schedule. We have other clients.
Ayan.
Bali yung us Enigma kasi, full service marketing agency.
Panay po ang kain niya ng candy.